Sarap ihaw yan. Ayun, oh. Oh. Wow. Uy, thank you Lord. <laughs> Ganito kabiyaya ang dagat mga kababayan, oh. Oh. Parang parang palaisdaan lang to ah. Pero sa dagat to mga kababayan. Ayun oh. Ayun oh. Ang lalaki. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki. Wow. Ang dami na agad dyan ah. Thank you, thank you Lord. Oh, magsipag ka lang talaga. Hindi ka magugutom oh. Grabe oh. <laughs>
Tilapia dito.
Wow, wow. Mapapawaw ka talaga oh. Thank you Lord.
Ano mo?
Ah?
Sakto talaga.
<laughs> Ay, dahil kanina eh, gumagalaw. Shout out Sir Christopher Umali. Thanks for watching, sir. Good morning. Ayun, ang dami oh. Jackpot natin to, jackpot. Wow. Oh. Hmm. Lalaking tilapia to guys. Ito yung tatlong piraso, isang kilo. Lalaki oh. Opo, good morning Sir Dave Chief R N B three two. Thanks for watching. Oh, ang dami na agad ang ang dami. Kasama ko si Idol Jason natin. Ayun oh. Wow. Thank you Lord. Uy, uy, tuloy-tuloy talaga oh. Parang, parang pispa no. <laughs> Uy, may kitang na rin oh. Guys. Dami, dami. Uy. Ang dami talaga. Oh. Opo, sa Dolomite, sa Dolomite, sir. Wow, may kitang tilapia. Yan oh. Oo, ang lalaki oh. Najackpatan natin tong kawan ah. Oh. Hmm. Dikit-dikit. Oh, may kitang. Sarap yan. Kitang.
Timingan natin to son ah. Ganito kabiyaya ang dagat mga kababayan. Magsipag ka lang. Dami-dami na rin to. Oh, may kitang na rin oh.
Ito na rito.
Ha?
Ito.
May kitang na rin, di ba? Saan natin tanggalin to doon? Sana?
Nasa buwang.
Ah, oo, balik tayo doon. Okay, shout out Narciso G Go Healthy. Thanks for watching. Good morning. Ito yung biyaya ng dagat mga kababayan. Oh. Ang dami na. Natimingan namin yung kawa ng tilapia. At saka oh, may kitang oh. Ayan, sarap yan. Special na isda yan, kitang. Doon talaga banda madami, no? Parang one size yung nakuha natin ah. Ang lalaki, no? Uy. Okay. Sino kaya ang mapalad na makakahula dito kung ilan piraso tong pinagkaloob sa atin? Okay, ayan. Pag mahula nyo to, may limandaan kayo na i-gcash natin mga kababayan. Okay, thank you, thank you bro. Salamat sa Diyos. O, estimate nyo na to. Ayun oh. Sumamay natin bibilangin yan kung ilan. Kaya pinapakita namin. O, ayun oh. Ang lalaking tilapia, no? Ang sarap ihaw to mga kababayan. Ayun. Oh, dikit-dikit yung, yung unang ano natin.
Ang dami.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety,
Wow, eighty na. <laughs> eighty-one. Wow, ninety na. <laughs> Ayun na.
ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred,
ninety-one. Wow, one hundred na. Ayun na, ayun na, ayun na.
one hundred one, one hundred two, one hundred three, one hundred four, one hundred five, one hundred six, one hundred seven, one hundred eight, one hundred ten, one hundred ten.
<laughs> One, two. Hmm. Hindi, hindi, hindi. one hundred nine, one hundred nine.
Ha?
Hindi ba one hundred eight? Hindi one hundred nine?
Ha?
one hundred nine muna, di ba? one hundred eight?
one hundred ten na.
Ah, one.
Tama na, oh.
Ah?
Tama yun, oh.
Tama?
Oo, tama na yun.
Oh, sige, sige. one ten na.
Hmm.
Ah.
one ten. Tapos kitang one hundred ten.
Oh, sige, ibibilang mo. Isa, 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 isa.
Oh.
Para hindi siya na.
one hundred eleven, one hundred twelve, one hundred thirteen, one hundred fourteen, one hundred fifteen, one hundred sixteen, one hundred seventeen.
Oh. Wow, one hundred seventeen guys.
Ito, ano ba na?
Sino kaya nakahula? O, tingnan mo, baka may naiwan dyan. Ha? Tingnan mo, ipakita mo. Yan. Oh, walang naiwan. So, one hundred seventeen guys.
Oh, dito wala.